Pinagpipilitan ng full fare. Tahimik ang lola, bumaba. Ilang linggo, dumating ang bagong bus, may pangalan niya sa gilid. Ang konduktor na nagyabang, nakaupo sa seminar ng Compassion Training. Mabigat ang hapon nang sumakay ang lola sa bus na amoy diesel at alinsangan. Kinuha ng konduktor ang tiket at nilaro sa daliri. Saka nagsabing, "Senior pass lang yan, hindi pwede peak hours, full fare." Walang pumatol na pasahero, tanging bintana lang ang sumunod sa hangin. Tumingin ang lola sa card, tumingin sa pasilyo, at marahang bumaba. Walang sigaw, walang palusot, pirming dignidad ang dala. Kinabukasan, nagbukas ang sapatos ng lola sa maalikabok na sahig ng maliit na opisina. Isang foundation na itinayo ng pamilya para sa serbisyo pangkomunidad. Hindi malaking pondo, pero sapat para sa lumang ambulansya, ilang wheelchair, at pang-araw-araw na bigas ng feeding program. Sa dingding, may nakapaskil na panata. Kung kayang ayusin, ayusin. Kung kayang palitan, palitan. Pinagmasdan niya iyon, saka tumawag sa supplier. Hindi na repair, fleet. Lumipas ang ilang linggo at sa terminal na malapad ang semento at mainit ang araw, nakahilera ang puti't gintong bus na may malilinis na windshield. Sa gitna ng depo, may bandilang may logo ng kamay na may puso at may dilaw na ribbon na kumikislap sa hangin. Dumating ang lola na nakailaw na asul na blouse at kremang slacks. Nakalugay ang pilak na buhok sa isang maayos na bun, bitbit ng seremonyal na makinang susi na parang malaking pambukas ng kwento. Walang banda, ngunit may palakpak. May opisyal na nakabarong sa kaliwa, may staff na may clipboard sa kanan, at may ilang driver na nagkukuyom ng saya sa likod ng tuwid na tindig.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Hindi press release ang unang sinabi niya, kundi kondisyon. "May biyahe tayong dagdag, pero may bago ring patakaran." Wika niya, tahimik, ngunit matatag. Walang magtataboy sa senior, PWD, estudyante o sino mang katos sa salita. Off-peak, libre ang senior pass. Peak, kalahati at may silyang nakalaan. At bago magmaneho o maningil, dadaan lahat sa compassion training.
Saglit na naging malalim ang katahimikan, yakap ng araw sa sementado, bago bumalik ang palakpak, mas maingay, mas totoo. Inakyat niya ang maliit na entablado, hinawakan ang dilaw na ribbon at ipinasok ang malaking susi. Pumutol ang satin na parang buntong hininga ng maraming taon ng tiis sa pasilyo. Umisad ang unang makina, umandar ng marahan ang unang bus at sa gilid, kumintab ang pinturang may linyang ginto. Nandun ang pangalan ng lola, hindi buong apelyido, hindi titulo, isang maliit na pirma lang sa ibabaw ng salitang Lingap Fleet. Sapat para sabihing hindi kalimutan ang pinanggalingan. Sa unang row ng upuan, nakaupo ang lalaking konduktor na minsang nagsabing full fare. Hindi siya pinatalsik, pinaupo siya sa harap ng projector. Sa screen, lumabas ang mga senaryo. Buntis na nahihilo, lola na nag-aabot ng card, batang pawis sa uniform at manggagawang walang panukli. Sa pasahero, tao muna bago tiket. Paliwanag ng facilitator habang ang manual ay bukas sa pahina ng paggalang at pagkalinga. Nasa tabi ang HR ng operator, naglilista ng bagong KPI, hindi lang on time, kundi on kind. Habang tumatakbo ang unang biyahe ng bagong unit sa paligid ng depo, pumasok sa shade ang lola at umupo sa tabi ng mga driver. Inisa-isa niya ang laman ng kasunduan, dashcam na may audio para sa transparency, hotline na nakaprint sa likod ng bawat headrest, at quarterly audit kasama ang mga pasaherong representative. Kapag may reklamo, hindi boses ng kumpanya lang ang maririnig, kundi boses ng tao. Tumango ang mga driver. Sa pagitan ng pagod at init, may sumingit na kumpiyansa.
Sumunod ang isang munting seremonya ng pagpapala ng mga susi. Inabot ng opisyal ang sertipikado ng donasyon. Ngunit ibinalik iyon ng lola na may ngiting ramdam sa larawan. "Hindi kailangan ng plake, kailangan ang sistema," giit niya, saka itinuro ang bus stop map na bagong dikit sa poste. Nakasulat kung saan ang courtesy loading, kung anong oras ang libreng sakay para sa senior at PWD, at kung paano mag-report ng pang-aabuso ng hindi natatakot. Dumating ang unang hanay ng pasahero, mga lola at lolo mula senior center, may dalang abaniko, may tungkod, may mga kwento na mas mahaba sa ruta. Isinakay sila ng marahan, walang minadali at sa unang beep ng card, walang tumangging gate. May batang nakamasid sa dulo, hawak ang bag sa dibdib. Tinapik siya ng konduktor. "Dito ka na sa unahan, mas malamig." Umiling ang bata na parang hindi sanay sa ganyang bait, ngunit sumunod at ngumiti.
Nang matapos ang ribbon cutting, lumapit ang guard ng dating terminal, bitbit ang lumang whistle at logbook. "Pasensya na po," bulong niya. At hindi niya natapos ang paliwanag dahil mabilis ang kamot ng hiya sa batok. Tinangguan siya ng lola, hindi para kalimutan ang nangyari, kundi para ipaalala ang bagong simula. "Bukas ang sakay para sa lahat," sagot niya. "Pero mas bukas ang isip ng nagsasakay." Kinahapunan, sumakay ang lola sa isa sa mga bus. Umupo sa gitna at pinanood ang pag-ikot sa unang ruta. Sa kanto, sumampa ang isang lolo na may hawak na reseta. Walang tanong, tapat ang senior pass accepted. Sa susunod na kanto, dalawang estudyante ang kumaway. Walang pabalagbag, tapat ang tanggap. Sa ibabaw ng mga ulo, nakapaskil ang maliit na promise card. Una ang tao, saka ang bayad. Sa dulo ng biyahe, bumalik ang bus sa depot. Inabot sa lola ang maliit na notebook ng feedback na nilagdaan ng mga unang sakay. Mga pasasalamat, mga suhestyon, at ilang "sana all" na may ngiting biro. Ipinatong niya ang notebook sa kandungan, isinara at tumayo ng marahan. Sapat ang pera para bumili ng makina, pero ang pag-uugali ang nagpapaandar ng biyahe. Lumubog ang araw sa likod ng hilera ng bus at sa huling anino ng dilaw na ribbon, kitang-kita ang hugis ng malaking susi sa kamay ng matanda. Hindi pangbukas ng pintuan lang, kundi pangbukas ng asal na matagal nang isinara ng yabang at pagmamadali. Sa simula ng bawat ruta, mananatiling nakasulat ang maliit na pirma sa gilid. Sa kalagitnaan ng biyahe, mananatiling nakaupo ang unahan ang paggalang. At sa bawat hinto, mananatiling nakahanda ang driver at konduktor, hindi para maniningil agad, kundi para magbukas ng daan.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!